In this video guys, pag-uusapan natin ang 6 na pinaka-importanteng mindset ng mga mayayaman. Bakit ang mayayaman lalong yumayaman? Habang tayo, stuck pa rin sa sweldo. Alam mo ito, baka ito na ang magbago ng buhay mo. Number 1, mindset ng growth, hindi fix. Hindi sila takot matuto. Ikaw ba, open ka bang matuto? Number 2, gamitin ang pera para kumita ng mas malaking pera. Hindi lang ipon, invest din. Number 3, abundance over scarcity. Hindi sila nag-iisip ng wala ako, kundi paano ko to makukuha. Number 4, pay yourself first. Bago bayarin lahat, inuuna nila ang sarili nilang savings at investment. Number 5, problema equals oportunidad. Habang ang iba, takot sa problema. Sila naghanap nito para solusyon at pagkakitaan. Number 6, long-term thinking. Hindi pa ngayon lang, kundi pang bukas, next years, 5 years. Kung gusto mong mag-shift mula sa hirap papuntang yaman, i-share mo ito para bago rin ang mindset ng mga kaibigan mo.